Sobra.
Bakit?
Eh, sa climate po ata, papalit na.
Sa tindi ng init ng panahon nitong mga nagdaang araw, napapahinto muna si Mang Nestor ng bayan ng Lubao sa kanyang pamamasada at tuwing katirikan ng sikat ng araw sa pagitan ng alas 12 ng tanghali hanggang alas 3 ng hapon, wala siyang magawa kundi iwan ang tricycle at humanap ng masisilungan.
Dati, isang oras, ngayon, konting ano lang, wala na. 5 minuto na lang. Masakit.
Bakit? Anong feeling, sir?
Mainit na mainit, ma'am.
Halos balutin na niya ang buong katawan mula paa hanggang ulo. Huwag lang tamaan ng matinding sikat ng araw.
Po yung nakakover na.
Kaysa?
Kaysa masunog.
Sa katunayan, sa inilabas na 5-day computed and 2-day forecast ng DOST PAGASA sa highest heat index ng lalawigan, pumalo sa 41 degrees Celsius ang naitalang pinakamainit na forecast nitong Biyernes. Dahilan kaya sinuspende ng Kapitolyo ang face-to-face classes ng mga estudyante sa lahat ng antas sa publiko at pampribadong paaralan para maproteksyonan ang mga mag-aaral. Ang 41 degrees Celsius ay nasa ilalim ng Extreme Caution Classification ng National Weather Services National Oceanic and Atmospheric Administration. Sa ilalim ng Extreme Caution Classification, maaring makaranas ng mga heat cramps at heat exhaustion na posibleng mauwi o magdulot ng heat stroke.
Kailangan talaga mag-stay muna sa bahay, no? Tapos alam ko kahit na bentilador lang o sa ilalim ng mga puno, pwede na yon, basta presko, wag lang silang magpainit. At yung init na yan, marami talaga na heat stroke.
Kaya payo ng mga otoridad, kung nakakaramdam na ng labis na init ng katawan at nanghihina o iba pang mga sintomas ng heat stroke, sundin ang mga first aid tips para sa heat stroke.
Ang advice ko sa mga kababayan natin, lalo na yung may mga matataas ang presyon, i-maintain nila yung maintenance nila pang low blood. Kasi kung hindi sila nagmi-maintain, tapos ganyang mainit, mataas ang presyon nila, sa init ng panahon, talagang maraming inaatake sa puso.
Dagdag pa ng Kapitolyo, pangalagaan ang sarili para makaiwas sa sakit. Maging maalam sa inyong kalusugan para always healthy Kapampangan.